Nagpaparamdam siya kung kailan okay ka na. Bakit nga ba? Makikipagbalikan daw siya dahil mahal ka pa. Maniniwala ka ba? Tatanggapin mo pa ba? O baka nagpaparamdam siya dahil nagsisisi siya. Dahil nagmo-move on kang hindi siya kasama. Saka lang naman kasi na-appreciate yung value ng isang tao pag wala na sila sa buhay mo. O baka kaya nagpaparamdam dahil nalulungkot siya. At ang tanging niyang naaalala ay yung mga masasayang panahon na kasama ka. Minsan, nangyayari talaga yung mga gantong bagay. Yung biglang magpaparamdam sa'yo yung ex mo, mangungumusta. Yung tipong kukunin muli yung loob mo. Hanggang sa nararamdaman niyang magaan na yung loob mo sa kanya. Bigla kang tatanungin kung pwede bang makipagbalikan siya. Nakaagi na ba ka, ana? Kanang giputol naman unta nimo inyong connections, pero nakahanap pa rin siya ng paraan para makausap ka. Yung gusto mo na lang sanang kalimutan kung anong meron kayo noon, pero bigla siyang bumalik. Nagbabakasakaling pwede pa ngayon. Pero alam mo minsan, may mga tao talagang gusto pa rin nilang muling makipagbalikan. Kung baga, bibigyan pa nila ng pangalawang tsansa. Dahil mahal pa rin nila. And at some point, kung iisipin natin, minahal din naman nila yung isa't isa. Kaya gusto pa nila sanang sumugal. Dahil maybe this time, it will work. And dahil baka may mga bagay na hindi na fix nung una. Pero may iba rin naman na mas gugustuhin nilang mag-isa dahil naka-move on na rin naman sila. Kaysa sa makikipagbalikan tapos iiwan lang din dahil meron na namang iba.
Masakit kaya, lalong-lalo na't andyan pa rin yung sakit ng kahapon. Yung para saan pa na mobalik siya? Para saktan ka lang ulit, tas sasabihin niya lang sa'yo na nakaraan na yon at dapat nang kalimutan pa. Pero hindi niya alam na dahil sa nakaraang yun, kaya hindi ka makaabante. May iba rin kasi na kaya nakikipagbalikan dahil hindi pala sila nag-work nung bago niya. Kaya bumalik sa'yo dahil nakita niya siguro na iba talaga yung buhay kung hindi ikaw ang kasama. Pero alam mo, kapag tunay kanyang minahal, never ka naman talaga iiwan. Araw-araw kang ipaglaban. Araw-araw kang ipaglalaban. Kaya kapag bigla siyang nagparamdam, never entertain. Huwag na huwag mong hahayaang masira yung situation mo, yung progress na nagawa mo. Lalong-lalo na't may mga tao na bumabalik lang para gamitin lang tayo muli. Dahil alam na nila yung kahinaan natin. Alam naman natin na na-miss mo yung taong yun. But never put yourself again in a situation na ikaw palagi yung nasasaktan at naghahabol. Remember this, that they became your past for a reason. They became your ex for a reason. Never let an old flame burn you twice. This is Sugar Dolly, ang inyong hugot babe. Diri gihapon sa one oh three point one Wild F M. Again, this is Emotions Going Wild.
Emotions going wild.
Wild F M.
Emotions Going Wild.
Wild F M.